Viral ngayon sa social media ang video ng isang batang nagbebenta ng sampaguita na pinalalayas ng security guard sa isang malaking shopping mall sa Mandaluyong City. Maraming nagalit na netizens sa ginawang pananakit at pagpapaalis ng sekyu sa babaeng bata na nakasuot pa ng school uniform habang bitbit ang binebenta niyang sampaguita. Kitang-kita sa naturang video ang pagiging bayolente ng security guard sa pagpapaalis sa batang estudyante na nakaupo sa hagdan sa labas ng SM Megamall. Hinablot pa ng sekyu ang mga sampagitang hawak ng bata, kaya natanggal ang mga bulaklak mula sa pagkakatali nito. Kasunod nito, hinampas ng estudyante ang security guard ng natitirang sampaguita sa kanyang kamay. Pero ginantihan siya ng guard at sinipa nga ang bata, base pa rin sa napanood naming viral video. Lahat ng nabasa naming komento sa social media ay nagpahiwatig ng galit sa security guard at nagsabing dapat daw itong parusahan at tanggalin agad sa trabaho. Agad nag-issue na ng official statement ngayong araw ang pamunuan ng SM Megamall kung saan kinumpirma ng shopping mall ang pagsibak sa security guard. We regret and sympathize with the young girl who experienced an unfortunate incident outside our mall. We have called the attention of the security agency to conduct an immediate and thorough investigation. The security guard has been dismissed and will no longer be allowed to service any of our malls. As SM Supermalls always promotes inclusivity for all, we strongly condemn this act committed against her. Samantala, magsasagawa naman ng administrative investigation laban sa SECU ang Supervisory Office for Security and Investigation Agencies ng PNP kaugnay ng nasabing insidente. Anila maraming pwedeng ikaso sa guard at kabilang na dito ang pagkansela at suspensyon ng kanyang lisensya.
Considering na medyo marami pong possible na ma-file na cases, maaari pong ma-aggravate ito, maaari pong ma-impose siya ng penalty na suspension and pwede rin po cancellation and revocation ng kanyang lisensya.
Samantala, bukod sa mga netizens, nagbigay na rin ng opinyon ang ilang kilalang personalidad, kabilang na ang aktor na si John Arcilla. Aniya sa kanyang post: "Kung hindi miserable at hindi mahirap ang buhay ng bata, magtitinda kaya siya ng sampaguita kung may iba siyang paraan ng pagkakakitaan? Wala naman siyang sinasaktang tao. Mahirap na nga ang buhay niya, papahirapin pa natin? Such a sad video to watch. Naghahanap buhay yung bata. Bakit kailangan wasakin yung tinda niya? Hindi ko masisi ang bata kung bakit nagalit. Bakit may mga guard or taong ganito? Sana may konsiderasyon. When we are in authority and we use it to mistreat someone we outrank, what kind of person are we? Sana ay mabigyan ng tamang leksyon ang guard."
Emosyonal naman ang reaksyon ni Arnold Clavio sa viral video ng security guard at batang sampaguita vendor. Aniya, pinapahanap niya ang bata para tulungan. Nakakadurog ng puso ang ipinarating na video na ito sa akin. Isang batang babae na nagtitinda ng sampaguita ang sinita at pinaalis ng gwardiya ng SM Megamall. Pero hindi pa nakontento. Sinipa niya ang bata at sinira pa ng gwardiya ang paninda ng bata. Sa galit, hinampas niya ito sa gwardiya. Karamay ako sa naramdamang galit ng batang babae. Dito niya kinukuha ang pang-araw-araw niyang baon at pangangailangan ng kanyang pamilya. Marangal ang kanyang trabaho sa pag-alok ng bulaklak. Hindi dapat naging marahas laban sa batang babae ang gwardiya. Umaksyon na ang pamunuan ng SM Megamall at tinanggal na sa trabaho ang gwardiya at tiniyak na di na ito makakapagtrabaho sa iba pang sangay ng SM. Makakabuti na gawing scholar ng SM Foundation Inc. ang batang babae. Pinapahanap ko na rin sa Igan Foundation ang batang babae para tumulong sa kanyang pag-aaral. Hindi hadlang ang kahirapan para matupad ang iyong mga pangarap. Alam ko yan, dahil galing akong hirap. Sang-ayon naman kay Igan ang ilang celebrity gaya nila Ogie Alcasid, Marissa Sanchez at marami pang iba.